Ilang milyon na nga ba ang kinita ko dito? Este, nakuha kong views dito sa Facebook. So, ito yung mga millions na nakuha ko, million views na nakuha ko dito sa Facebook. Simula nung nagseryoso ako na mag-upload. Ayan. Ito yung mga nakuha kong million views, guys. Ang kauna-unahang million views na nakuha ko ay ito kung paano nga ba ginagawa yung hotdog. So, nakakuha siya ng 1.8 million views. Yan ang unang-unang naipon natin. At ang pangalawa, itong nasa swimming pool na dalawang lalaki na ang kulit nila. 4.6 million views naman ang nakuha nito. At ang pangatlo, eto naman, 5.3 million views yung nagtatanggal ng contact lens. Ayan, nakakuha siya ng 5 point plus na million views. And itong 4.3 million views ang nakuha niya, ito yung nagka-tsunami sa Indonesia. At ito namang mga bibi na nahuhulog dito sa pinaglagyan sa kanila, nakakuha yan ng maraming reaction din, guys. Nakakuha ito ng 1.3 million views. At ang kasunod naman ay itong sili. So, itong <laughs> sili na to ay ginawang sigarilyo. Nakakuha din siya ng 1.8 million views. Medyo maraming natuwa <laughs> dyan kasi panoorin niyo yung video, guys, para malaman niyo kung hindi niyo pa napapanood. So, si Hulk na naliligo na nilalagyan ng sabon ay nakakuha ng 2.7 million views. Ang kasunod ni Hulk ay itong yung mga nagtatrabaho na construction, nakakuha yan ng 2.1 million views. Itong lalaki na sinusoli na nung kanyang naging other woman dun sa legal wife. So, nagkaroon din to ng maraming reaction at maraming mga babae ang nakarelate dito. So, ayan, nakakuha tayo ng 1 million views. Ang dami ko ng million views na naiipon. <laughs> At ang pinakamalaki na views na nakuha ko ay itong 8 million views, guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood nito. Ito yung so far pinakamalaking views na nakuha ko. So maraming salamat. Sana, I pray na sana may mga susunod pa. At ang kasunod ay ito yung elephant na humihingi ng tulong dun sa mga tao na isave yung family niya. So nakakuha yan ng 1.4 million views. Etong drama na to na pinortray ng mga karakter dito, nakakuha ito ng 5.1 million views. Tuwan-tuwa pa nga ako kasi ang galing nila. Ayan, kaya shoutout po sa may-ari niyan. Maganda yung ginawa ninyo dyan. Ito, yung lalaking gustong-gustong kumain, isa pa yan sa maraming nakatikim ng bash. <laughs> At marami rin ang natuwa. So nakakuha tayo dito ng 1.5 million views. At ang kasunod ay itong robot na nagluluto. So nakakuha tayo dito ng 1.8 million views.
Itong babaeng ito, parang feel na feel niya yung ginagawa niyang pag-sway-sway. And nakakuha po yan ng 2.1 million views. So maraming maraming salamat sa mga nanonood, sa mga sumusuporta dyan, sa mga videos natin. Sana patuloy po kayong manood. Love, love lang. <laughs> Hindi pa po kasama dyan ng Reels kasi sabi ko nga sa inyo, ang Reels ko po ay hindi pa okay. Although marami na ring million views dyan na nag-aabang, eh hindi pa siya okay. So hindi po kasama, hindi ko muna ginawan. Sa susunod na lang siya para mabilang natin kung ilan na yung million natin dito sa Facebook. <laughs> Yun. Ayun lang, bye!